<Okay>. Sí. <laughs> Tigre. Uh <-huh>. uh -huh. <laughs> So, here. <laughs> <laughs> okay, okay, masaya, masaya ako. Naranasan ko ng ganun. Parang, nafe-feel ko yung dibo. Kasi hindi ako nang pag-dibo eh. Tapos may prince pa akong Bongga. Closer. Closer. <laughs> si Christine inaalala pa rin ang naging emosyonal kanina na kapareha. I'm, nice. I'm, not, my... I'm, I'm, I'm not crying. Hindi not... oh, ako nagmad for all the night. I've been happy because I know that Christine, it's my partner, I'm so it's okay. Tang padua. <laughs> <Get it! laughs> pa rin ang naging emosyonal kanina na kapareha. I'm not crying. Ako muna ngayon. Ako <laughs> <laughs> muna ngayon. Sasayaw mo naman siya. Sasayaw mo naman siya. Hindi ako nagmad for all the night. I've been... <laughs> <laughs> 真的。真的。 Okay, <laughs> tagal Masaya, masaya ako Naranasan ko ng ganun Parang nafe-feel ko yung dibu Kasi hindi ako nang pagdibu eh Tapos may prince pa akong Bongga! <laughs> si Christine, inaalala